Araw mga kamisis, nandito ngayon tayo sa GlobeOne App. And tingnan natin yung mga free rewards ngayon ni GlobeOne App, no, as of August 17, 8 p.m. So dito po, madami kami <laughs> nakukuha na free na rewards, no. Lagi nyo lang pong i-visit yung app, tingnan nyo po yung reward section. So tulad po nito, meron silang check this out. This is entry point na mas mabilis, no. Pero may rewards entry point din po dito sa baba, no. So click nyo lang po yan. Pagka-click nyo po, ayan, makikita nyo po yung rewards points nyo and makikita nyo sa What's Hot. So ito po yung gusto kong iparating sa inyo. Itong What's Hot, may Krispy Kreme po kayo na libre. Wala pong points yan na gagamitin. So yan po ay in partnership with Krispy Kreme, valid for June 30, 2025 po yan, no? So enjoy a box of 6 Krispy Kreme Original Glaze and OG card for only 399, save 69 po. So no reward points required. So ma-save po kayo ng 69 pesos. Gamitin nyo lang po itong app. Ano po? So ang libre po dyan ay 69 pesos na savings. Hindi po yung donut itself, no? So yung isa naman po ay Jamba Juice. So free upsize for any Jamba 16 ounce, classic, plant-based, or power smoothie. So libre po yan, no? And no reward points required. Puntahan nyo lang po itong app, i-click nyo po yung redeem, no? So valid po siya until July 2025. May terms and condition. So available lang siya dito sa mga following branches. So basahin pong maigi yun pong mga requirements, no? Pero in short, libre po yan. Wala pong points. Kahit zero yung points ninyo, ma-avail nyo po itong freebie na po na yan. So meron pang isa dito. Makikita nyo, Xiaomi naman na voucher 500 pesos kung ikaw ay GFiber prepaid customer. So mag-apply po kayo ng GFiber. Nakikita nyo dun sa isa naming vlog. Napakaganda po nito, napakamura. For as low as 799 per month, mayroon na po kayong 50 Mbps na Wi-Fi. Fiber po yan. Napakabilis, ano, and prepaid po. Hindi po siya kailangang load on monthly. Kung hindi nyo naman gagamitin or kung maliit ang budget ninyo, di yung mababa lang po na promo yung bilhin ninyo. So, hindi po kayo required magbayad ng monthly tulad ng postpaid plan. So, ito po valid until October 31, 2024. And i-avail nyo na po siya, magpa-install na kayo, i-check nyo ang inyong bahay kung serviceable kayo, and kontakin nyo na po yung nasa store or yung nasa